Yan, magandang uh, umaga. Nandito po tayo sa kagubatan. Kumukuha yung kapatid natin ng uh, baging na pulupot. Hindi itak yung binitbit natin kundi lagari para hindi maingay. Medyo mataas na to yung bundok na akyatan natin, yung uh, kagubatan. Sa baba na yan ay ano na yan, ang dagat. Ito yung sinasabi ko sa inyo, itim na sinukuan. Ayan yung itim na baging. Ayan, malaki na yung puno. Ito, tingnan nyo. Kumuha tayo yung ano na, yung luma na. Kasi maganda yung luma, hindi mo na kailangan patuyuin. Wala, aray. Ayan o. Yung puno niya, yung baging, malaki na. Ayan o, malaking uh, baging ng, ayun o, malaki o. Ito, ayan o. Malaki yung baging ng uh, sinukuan. Malaki. Kaya huwag natin na putulin yan kasi maganda yung may pagkunan tayo kung maubusan tayo na itim na sinukuan. Ayan o, itim. Nakakuha na po tayo.
Mata.
Ayan. Yan po yung nakuha ng kapatid natin na panumbalik.
One eye. Gwapot do no. Umuo yung medalyon.
Hmm.
Ngayon doon nanugon ko bro.
Namin na, isabit mo lang.
Di sa altar.
Ikabit mo lang sa bahay mo.
Pero but namin butangan sang mutya oh.
Matya.
One eye sa magbilog sa muna oh.
<clears throat> Hmm. Parang uh, iba yung iniisip mo. <laughs> Parang, parang lago eh. <laughs> Ay. Ah, ayun.
Oten.
Na, ayun oh, pulupot oh.
Oten ni Taguro.
Ito.
Ato pa gito.
Kunin natin yun.
Lutok na. Oo.
Baba po tayo.
Ito.
Ngayon, medyo mataas na to eh. Kaya pupunta tayo dun. Ayan oh. Naki. Aray. Nako. Apakan natin yung ano, yung nako. Yung bato na ano na pala. Aray. Nako.
Ay, yung ano, yung baging ng sinukuan, malaking puno.
Kaya ko pa.
Bawa.
Le.
Iga init man ba? <sighs> Umi.
Pangagat bag mo.
Hmm. Ayan mga kabartudes, pakuha lang natin sa kapatid natin. Pakuha lang natin kasi na, na ano yung paa natin eh. Medyo mainit.
Gwapo, Brad.
Ha?
Gwapo, gwapo.
Hmm. Whew. Ayan, hanggang dito lang muna. Ah. Aray. Hu, hu, hu. Parang nabagong yung yung talampakan natin ah. Mainit. Ay, pasensya na po. Padaan lang. Ayan. May humawak sa atin. Humawak yung kinuha natin na aray, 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 aray. Kinuha natin yung parang sampinit oh. Ayan oh. Gawin natin tong panangkap. Kaso medyo masakit yung ano niya. Kinuha ng kapatid natin oh. Yung baging na pulupot. Malaki talaga yung puno. Tapos ha, dito banda ay biglang umitim yung puno. Yung uh, umitim yung ano, parang ayaw ayaw niya na magpapakita sa atin. Oh, nangingitim oh. Yan dito. Ayan, dumilim. Siguro may tagabantay dito. Ayan oh. Ito yung puno, puno ng uh, uh, tawag dito, sinukuan na sinukuan na itim. Ayan oh. Tingnan natin sa taas oh. Ayan, umitim, dumilim. Ibig sabihin ayaw. Pasensya na po. Puto. Uh, patayin muna natin yung video natin kasi ayaw ng tagabantay.